Ayan, oh. Meron na kaming pusa, may aso pa. Mm. Ayan, oh. Yung ano yan, pusa. Nasaan yung ano yan?
Yung battery nandito.
Mga de-battery. May, tinan mo, may nakuha din yung galing sa Japan, oh.
Nandito.
Daddy. Oh, may aso na tayo, oh. Nadila pa, oh. Oh. Nadila, oh. Mm. Oh. Oh, yan. Natunog na rin yan.
Kaya, kaya nito tumambling.
Natunog na nga rin yan.
Hindi. Gawa nga po, hindi po wala pong battery.
O, kunin yung battery nito.
Nandun ha.
O, sige. Palitan nyo muna yung battery. Alisin mo muna. Ilipat muna dito.
Natambling yan!
O, kaya nga. Titingnan nga natin.
Tapos siya nasa, tapos siya nasaan yung, yung screw.
Ayan. Isa lang daw yung battery nandun na. O, alisin muna. Tapos, ilalagay muna dito. O, dali.
Nakay Kuya Ivan yun ah.
Kunin na. Bilis.
Nasaan yung screw?
Yung screw.
Kaya, kaya.
Wiling-wili, oh.
Ko.
Ito, tatlo lang ang battery.
Ito po apat nilagay po dito.
Yung isa, apat. Oh. Wala, kulang yung battery natin. Kaya, isa-isa lang. Wait lang.
Lagay ko dito.
Mali.
Wow. Kailangan po ayusin.
Oh, dali. Ano, hawakan mo. Screw, screw. Screw, ikuti. Yan, hawakan nyo. Hawakan nyo. Oh, game.
And uh, in your may may open dyan, Christian.
Oh, paano?
Oo ah. Nasaan ba yun? Ito, nakita ko.
Yan.
Ay.
Mm. Mm. Mm, patingin. Alis kayo dyan.
Tignan niyo po, ma'am.
Mm. Ito may harap. Yan, ang pusa. Oh. Meow.
Ayan.
Yon.
Kaya,
Itong isa naman.
iba magtumbling yan. Mag,
Itong isa, walang battery ngayon.
ito, okay.
Mamaya. Hayaan mo siya.
Na ano nga siya magtumbling? Kaya
Hayaan mo siya. Yung aso, mamaya bibili natin ng battery.
yan.
Yo. Yeah. Oh. Saan ka pa? Mm.
Ito.
Oh.
Natumbling yan. Natumbling yan. Mami, natumbling po yan.
Oh, paano tatambling?
Yan, ganyan.
Yeah. <laughs>
Mami, mami.
Ah.
Natambling yan. Ganun yan magtumbling.
Oh. Oh, galing. Ganun na yun.
Opo.
Ang galing. <laughs> Oh.
Ganun magtumbling.
Meron pa ako nakitang ibon doon.
Nasaan?
Nandun din. Hmm. Kunin mo, Miracle.
O, tara!
Hindi, nandun sa may computer ko. Isa lang, si Ate Kalkal na lang. Nasa may computer ko, sa ibabaw.
Titignan ko lang!
Sa ibabaw ng computer ko doon.
Titignan ko lang.
Ayan na, ayan na. Ito naman yung ibon. Di battery din. <laughs> Mm.
Tatlo.
Tatlo lang. Yun. Yun.
Lilipad yan? Lilipad ba yan?
Natunog din. Ah, di ba? Lahat ng alaga natin, meron tayong laruan.
Lilipad ba yan?
Galing Japan. Kaya pala hindi ko to ibinenta eh. May kulang na isang puno dito. Hmm. Kaya pala hindi to mga binenta. Kasi magkakaroon tayo ng mga tunay na ano, alaga.
Paano yan? Meron din.
Nawala yung ano, yung baka nandun lang yung sa box.
Yung
Hmm. Natunog oh.
nalipad ba yan?
Dito sa lagay.
Kala ko nalipad.
Hmm. Sama-samahin mo. Sama-samahin yung aso.
Mami. Mami, kala ko na ano, ito na pala yung pakpak niyan.
Mami, lagay mo na dito.
Hindi, hindi nagalaw pakpak niya.
Mami.